Good morning, my sugar teddies! And welcome back to my YouTube channel! And for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo ang aming maliit na tindahan. At ito yung first time na ipapakita ko sa inyo ang aming pwesto dito sa aming lugar. At itututor ko kayo sa aking maliit na pwesto. Ayan. Bali itong lugar na to is kinila mama. Bali kumuha lang kami ng maliit na lugar dito sa may parking area. Ayan. Bali ito yung first time na ipapakita ko sa inyo ang aking mga kagamitan sa pagbibake. Noong una, my sugar sweeties, nagsisimula pa lang kami, meron talaga kaming pwesto, pero nagka-problema lang sa renta dahil super taas talaga ng renta at nagdesisyon na lang kami na dito na lang at mag-home base para wala ng rentang problemahin. At noong nandito na kami, ang mga customer namin nag-P P M lang sa amin dahil hindi pa naman fully operated talaga yung receiving area namin sa customer. Yung kumbaga wala pa talagang tindahan. At syempre may mga pangarap tayo, gusto natin i-cater yung mga customer natin. So nag-open kami ng maliit lang na tindahan na pwedeng makareceive ng mga customer at ma-entertain namin yung mga customer namin ng mabuti. Actually kami lang talaga ni husband ang nagpo-fully operate ng aming store, wala kaming binabayarang tao para naman makasave. Ang everyday routine namin ni husband pag umaga, walang pipick upin ng mga order, ako ang maglilinis tsaka maghuhugas, tapos siya naman doon naka-assign sa front side, sa tindahan tsaka sa labas. At itong oven ko naman, may sugar sweaty, super tagal na nito at sulit talaga dahil marami kang mabibake at tipid sa gas. Hindi ko yan pinipinturahan, may sugar sweaties, para naman safe tayo, pero yung mga paa niya parang nangangalawang na, pero so ipapakita ko sa inyo, may sugar sweaties, kung paano ko yan pipinturahan. Sa totoo lang, my sugar sweaties, marami akong na-invest na mga gamit, lalong-lalo na itong mga baking pan. Kailangan mo talagang bumili ng marami para naman pag-isahan ang salang na lang at makatipid ka sa gas pag nagbe-bake ka. Pero nakita niyo naman, my sugar sweaties, nandyan lang yung mga baking pan ko sa lamesa nakapatong dahil wala naman talaga akong malaking mga cabinet na pwedeng paglagyan nito. Araw-araw ko kasi silang ginagamit kaya okay lang sa akin na nakapatong sila dito sa mesa. Kung bibili naman kami ng mga malalaking kabinet, hindi rin namin alam kung saan namin ilalagay dahil nga sakto lang yung space namin dito. Ito naman ang aking mga stand mixer, may sugar sweaties. Bali meron tayo dito dalawang piraso, may maliit tsaka malaki. At meron din tayong tatlong piraso na hand mixer din. At nakita niyo naman, may sugar sweaties, na mayroon tayo dito isang heater para yan sa mga recipes na kailangan din ng mga boiling water, so mas madali siyang gamitin. At nakita niyo din, may sugar sweaties, napaka-importante sa lahat ang ating lutuan. Dalawang piraso din yan para sa electric tsaka sa gas. Kung madali ang luto, may sugar sweaties, mas prepared ako na mag-electric at pag matagalan naman, mas prepared ako na mag-gas. Mostly naman sa aking mga packaging, may sugar sweaties, dito ko yan nilalagay sa cabinet para iwas alikabok. At yung mga strainer naman natin, araw-araw ko naman yan ginagamit kaya araw-araw ko din yung nahugasan kaya walang alikabok yan. At sa mga nakarelate na bakers dyan, na-notice nyo naman dito, may sugar sweaties, na meron ako dito nakapasking na mga recipes dahil minsan talaga nalilimutan ko yung mga mixing ko. At ayan, dinidikit ko talaga para pag nagbi-mix ako dito, nare-recap ko siya, natitingnan ko siya.
Para naman sure tayo sa mga minimix natin dahil hindi talaga maiwasan may sugar sweaties pag nagbe-bake tayo mga bakers dyan. Pag nagmimix talaga minsan, mayroon talagang malilimutan. So dito may sugar sweaties, ipapakita ko sa inyo ang laman yan. So mayroon tayo dito mga baking paper, cupcake liner, mga molder, at yung mga, basta mga lahat ng mga packaging yan may sugar sweaties. Maliit lang siya actually dahil yung iba na makuha ko na nalagamit ko na. Yan. Para iwas sa mga alikabok yan. So dyan ko nilalagay. Sa totoo lang, may sugar sweaties, kung nasa baking world ka, kung tutuusin, hindi pa nagwa one-fourth yung mga na-invest kong mga gamit. Pero kung beginners ka, hindi naman yun ang basihan para kumita ka. Bilhin mo lang yung mga basic na mga gamit ng paisa-isa, yung enough na makapag-bake at makapagbenta. Once kumikita ka, nabili ka ng dagdag na mga gamit ng dahan-dahan. Sa baking world, may sugar sweaties, hindi mo naman kailangan na makipag-unahan or makipagkompetensya. Isipin mo lang na kailangan mong bumenta at kumita. Maswerte kapag may kapital kang perang hinahawakan, pero pag wala, kailangan mo talagang tiyagaan at paghirapan. Maswerte ako may sugar sweaties dahil meron akong pwestong hindi binabayaran. Kaya minsan naka-invest ako ng mga gamit ng dahan-dahan. Itong lamesa may sugar sweaties, dito ako nagbe-bake at dito ako nagva-vlog. Sa kaliwa ko naman ay yung aking hugasan. Dito sa aking area may sugar sweaties, hindi siya aircon. Nakita niyo naman na mayroon tayo dito malaking bintana, so naka-fresh air tayo. At pag mainit naman, meron naman tayo dito nakahandang ceiling fan. So na-notice niyo naman mga sugar sweaties na nakapatong-patong lang yung mga gamit natin dito dahil ginagamit lang natin yung space lang talaga. At no worries mga sugar sweaties dahil hindi naman yan delikado. Dito naman ako sa aming tindahan at meron akong dalawang estante na malalaki na lagyan ko ng mga paninda at meron din akong tatlong chiller para lagyan ko ng mga cakes or mga display kong cakes at kinukuha ko dito yung mga party needs ko na binibenta. Marami akong mga binibentang party needs at ang iba dito ay personal ko na nagamit para pang-decorate ng mga cakes. Mayroong road widening construction dito sa harapan ng aming store kaya kailangan ko siyang baklasin para hindi maalikabukan. Inilalagay ko ang aking mga paninda dito sa estante para safety. Nagpaplano kami ni husband na magpa-renovate ng store kasi naapektuhan yung harapan ng store namin sa road construction widening. Actually, my sugar sweaties, ang una kong in-invest is chiller talaga dahil napaka-importante na meron kang chiller dahil doon ka makapag-store ng mga cakes. Pero honestly, my sugar sweaties, hindi lahat yan mga cash, mga installment yan at proud kami ni husband na na-fully paid namin silang tatlo at napaplano pa kami na magdagdag pa para naman makadisplay pa kami ng maraming mga cakes at makabenta ng mga marami pa. Pero alam niyo ba, may sugar sweaties, na pangarap ko na magkaroon ng malaki at magandang chiller, yung mga klaseng chiller na nakikita natin sa mga malalaking cake shop. Pero hanggang pangarap lang muna dahil hindi pa afford. Itong aking istante, my sugar sweaties, binili ko siya para lalagyanan ko ng mga paninda kong mga brownies. Pero ang problema ko, pumapasok yung mga langgam. Paki-comment naman dito mga sugar sweaties kung paano ko papaalisin yung mga langgam na yan. Kaya ginawa ko na lang siyang storage ng aking mga panindang party needs. At dito naman sa kabilang banda, sinasabit ko ang mga laruan ng mga pang-cake topper. Dahil minsan kasi may mga customer akong bumibili ng mga laruan na pangregalo din nila. Alam niyo ba mga sugar sweaties, ng isa sa problema ko dito sa store ay ang lalagyan na ng mga karton.
Bawat sizes kasi ng mga cake box ay bumibili ako. Pero hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay dahil nga wala akong lalagyanan. Pag once kasi bumibili ako ng mga maraming karton, hindi ko naman yan ini-install at dinidisplay dito sa store kasi baka sabihin ng mga customer nagbebenta ako ng mga karton at hindi na cakes. Pasensya na kayo, may sugar swerte sa shorts ko, inaayos ko lang. May nag-road construct kasi sa tapat, baka kung ano ang masabi, hindi pa naman tayo kasiksihan. Gusto kong bumili ng lalagyanan ng karton para ma-arrange ko sila mabuti, pero ang problema hindi ko alam kung saan ko sila ilulugar kasi nga sakto lang yung space namin dito. Nagpaplano kami ni husband na gigibain na namin yung division na yan para naman lalaki na yung lugar namin since wala namang nakaparking na nasasakyan sa likod. At ang isa pa na pinapaplanuhan namin ay ang mga electric wirings dahil gusto namin na maayos ito para naman hindi delikado. At soon sana makasave na rin kami para makapapintura na rin. Pero ang lahat ng to ay plano lang pero sana matupad. Kaya minsan pag may mga occasion, sinusulit talaga namin kahit walang tulog para naman kikita. Itong malaking estante na to, mga sugar sweaties, marami akong plano dito. Gusto ko sana hindi siya lagyan ng mga kahit ano-anong ang mga anik-anik dahil gusto ko siyang lagyan ng mga display ng mga cakes. Pero for the meantime, since wala pa akong ibang lagayan, ginagamit ko siya. Marami akong mga laruan na binibenta dahil mostly wholesale ang bili ko dito. Pagkatapos ko mag-decorate ng cake sa likod, dito si husband gumagawa ng packaging. At dito siya nag-i-entertain ng mga customers namin. Nakita niyo naman may sugar sweaties, may Xerox machine kami dahil nagsasideline din kami ng photocopy. Gusto ko lang i-share sa inyo mga sugar sweaties, lalo na sa mga beginners sa gustong magdinegosyo ng mga cakes, hindi naman required na kailangan mo talaga na may pwesto or lugar. Alam niyo ba na maraming mga successful na bakers na nasa bahay lang? Para sa akin, hindi naman basihan ang pwesto para maging successful. Ang basihan dito kung paano mo isurvive ang pagnenegosyo. Yun lang mga sugar cherries! Bye!